Good morning mga kalolo. Today is August six, twenty twenty-five. Time check eight ten A M. So nirelease ang ibon natin seven fifteen sa Guimba, Nueva Ecija. So abangan tayo ngayon. Ayan. Di ganun kaganda yung panahon. Sana hindi ganun kalakas yung hangin sa taas para di mahirapan yung mga ibon. First bird,
Ala, kawawa naman, boy.
si Drapa. Time check
eight thirty.
eight thirty-one. Time check eight thirty-four.
Time check, eight thirty.
Second bird, ano to? Blue bar.
Two ba? Wala, ang dami doon sa guuwi, ano?
Ayun na, sabay-sabay na.
Third bird to, ano to, eight thirty.
Pang-apat pala to. Pangatlo, pang-apat. Yun lang. Bye.